Ang kaya lang, hindi talaga sila naniniwala. Ayaw nilang maniwala. Gusto nila yung paraan na gusto nila. Ngayon, tingnan mo muna yung sinusundan mo. Kung nakita mo yung upline mo, ganyan ang ginagawa, tingnan mo ano resulta niya. Kung tingin mo, successful na siya. Guys, hindi lahat ng platinum successful. Hindi lahat ng diamond dito successful na. Okay? May bumababa pa. From diamond, nagiging platinum pa nga iba eh. Pero eventually, nag-iba utak ng diamond, gumawa ng sariling platform na naman. Nangyayari yan sa LiveGood. Meron ako isang tao nakita ganyan. Alam mo epekto, yung mga leader niya, kumukontak sa akin, kesyo ayaw na nilang mag-network, kasi yung upline nila, iba-iba pinopromote. Yung upline diamond nila, yung upline platinum nila, iba-iba na pinopromote. Kasi pag nakita raw ng mga downline nila, baka gayahin yung upline nila. Magtataka yung mga downline nilang binubuo. Sabi niya, ayoko na mag-create ng grupo. Kasi yung mga grupo ko, kinukuha rin ni upline eh. Dahil may bagong pinopromote yung upline ko eh. Parang nasisira lang eh. Parang gano'n nangyayari. Build sila ng build ng grupo, mga new blood, tapos hahakutin naman ng upline nila sa bagong platform. Kasi matitrace pa rin kung sino diamond enroller, kung sino platinum enroller, matitrace pa rin eh. Malalaman at malalaman ng mga leaders mo sa ilalim kung sino diamond nila, kung sino platinum nila, malalaman pa rin eh. Tapos sa social media, biglang makikita nila yung, uy, si upline diamond oh, uy, si upline platinum oh. Ba't nagpo-promote ng token? Ba't nagpo-promote ng e-commerce? Ba't nagpo-promote ng platform na ano, fly by night? So ngayon, kahit hindi naman sila direkta magkakilala, ikaw nag-build ng tao mo, pero nakikita nila yung mga upline nila. Okay, ikaw tapat ka, pero yung mga upline sa taas, nakikita ng mga downline mo. Kakaroon sila ng ano, nako-confuse talaga sila. Ano ba yung tamang diskarte? Sabi, tama ba yun? Tama ba yun? Tama ba yung ganun diskarte? Yung ba ang tama? Yung ba ang dapat nating sundan? Hindi po. Hindi po yun ang dapat sundan. Once a network, tingnan mo si Kuya Fernan Santiago, nagpo-promote ba yan ng iba't ibang platform, iba't ibang online business? Tingnan nyo na lang. Siyempre may reason yan eh. Kami-kami nag-uusap eh, nagkakaintindihan kami. Nagkakaintindihan kami, Coach Vilma, Coach Elmo. Nagkakaintindihan kami, Coach Santi, Coach Ryan Barillo, Coach Judah. Nagkakaintindihan kami. Meron kaming common denominator. Yung common na understanding namin. Pag nag-promote ka ng isang online business, dapat isa lang. Magsasuffer yung LiveGood kapag nag-promote ka ng iba't ibang online business. Kahit sabihin mong hindi networking yan, kahit sabihin mong e-commerce yan, kahit sabihin mong token-token lang yan. Guys, sira ang grupo mo. Ang grupo mo, babagal, mawawala sa focus, mako-confuse, or malulusaw. Magkakaroon lahat sila ng doubt.
Kasi LiveGood, kayang ibigay yung pangarap mo eh. Mag-focus ka lang eh. Yung kikitay mo sa side hustle na yan, maliit. Maliit lang yan, hindi ka yayaman dyan. Pero ang kapalit naman, magsasuffer yung LiveGood na kung saan, yung LiveGood ang magpapayaman sa'yo, pero yung LiveGood ang nag-sacrifice. Yung LiveGood ang sinacrifice mo. Eh yung LiveGood ang pwede magpayaman sa'yo. Kaya ka nababagalan kasi legit company si LiveGood. Actually, hindi nga siya mabagal, mabilis siya eh. Alam mo kung ine-network mo lang si LiveGood, ang laki ng kitaan kay LiveGood eh. Kaya ka lang nagkakaganyan, feeling mo hindi ka kikita kasi natagalan ka, kasi nalagasan ka. Akala mo kasi hindi normal. Guys, normal po ang malagasan, normal po ang may nagkukwit, normal po ang may lumilipat, kasi iba-iba po tayo ng paniniwala at iba-iba po tayo ng pananaw. Merong nagpapauto, merong hindi alam kung ano tama at mali. Yung iba ngayon pa lang natututo, kaya akala nila tama yung ginagawa nila. Ngayon nakikinig kayo sa amin. Every time magsasalita kami. Ngayon, iweweigh nyo ngayon. Titimbangin nyo kung tama ba yung sinasabi ni Harold, tama ba yung sinasabi ni Fernan. Titimbangin nyo, tapos eventually makikinig pa rin kayo sa kabila. So, hindi na ho namin problema yon kasi take the consequences. Kakahataw mo ng ibang platform, kaya yung LiveGood mo stagnant na. Lusaw pa. Malulusaw pa yan kasi yung mga tao mo maguguluhan din sa'yo. Ngayon, pag nawala yung platform na yan, tapos yung platform na pinopromote mo, hindi man nawala, pero ang liit ng income nyo, hindi ka naman makausad sa LiveGood. Hindi ka makausad kasi nawala yung focus mo, tapos hindi mo rin makuha pangarap mo. At the end of the day, ang pinag-uusapan, pangarap pa din. Nakuha mo ba yung goal mo? Ang dami mong side hustle, pero hanggang ngayon, hindi mo nakukuha yung main goal mo. So, useless. Sabi ko, I rather focus sa one MLM kung makukuha ko na may pangarap ko. Magpo-focus ako sa one online business kung ang kapalit naman makukuha ko pangarap ko. Kaya, ikaw marami kang side hustle, ang dami mong business na online, sabay-sabay. Pero ang punto, ikaw sa maraming racket sa online, pero wala ka nakuha sa pangarap mo versus sa isang onliner na LiveGood lang ang hinahataw, pero nakuha niya naman yung mga pangarap niya. Ano gusto mo? Yung maraming side hustle pero hindi mo nakukuha pangarap mo? O yung nag-focus ka sa LiveGood pero unti-unti nang nakukuha pangarap mo? Kaya nga sabi ko, result that counts. Ang binibilang po natin ay resulta. Kahit ano pang hinahataw mo dyan, dalawa, tatlo, apat na platform yan. Kahit sabihin mong hindi networking pa yung ibang hinahataw mo na yan, pinopromote mo, as long as pinopromote mo sa social media, affected yan kasi may leaders ka na tumitingin sa'yo. Affected talaga LiveGood mo. Ngayon, kung hindi kayo nakikinig, tuloy niyo yan.
Kasi kami, <laughs> alam namin na mali yan. At walang gagawa niyan sa isang magaling na networker. Walang gagawa niyan. Ngayon, kung ikaw hindi mo pa natitikman talaga yung pinaka highest level ng success sa MLM, baka akala mo tama yan. Okay, so kasi ako, nagdaan na rin ako dyan. Nagdaan na ako, naintindihan ko na lahat yan. Wala pa ako nabalitaan talaga. Networking na dalawa, tatlo na online business ang pinopromote. Naguguluhan. Kahit nga yung leader networker, post ng post ng real estate, hindi ho yun nagsasucceed sa networking. Yung isang leader ng networking, nagpo-post ng insurance, hindi ho yun nagsasucceed sa networking. Hindi. Kasi may leader ka kasi sumusunod sa'yo. May mga leader ka na nakikinig. May mga leader ka na nag-o-observe sa ginagawa mo. Yung mga leader mo sa ilalim, yun ang magbibigay sa'yo ng malaking grupo eh. Paano ka bibigyan ng malaking grupo ng mga tao sa ilalim mo kung nakikita nila iba-iba ang pinopromote mo? Yung mga leaders mo sa ilalim, hindi magbi-build yan kasi gagayahin ka niyan. Lahat sila, half-half lang. Lahat sila, one-fourth lang ang puso, kalahati lang ang puso, doon sa LiveGood. Kasi ikaw mismo sa upline nila, nakikita nila, half-half ka lang. <laughs> Ano yun? Kaya, kung makinig kayo sa akin, okay lang. Kung hindi kayo makinig, okay lang din. Basta ako, hindi ko gagawin yan. Alam nyo, pwede ko na nga hindi pansinin yan eh. Bakit? Kahapon kasi nakita ko yan, nagpo-post. Sabi ko, sayang, potential pa naman tong leader na to. Sayang, potential. Sayang, isa pa to sa magiging diamond eh. Isa pa to sa magiging successful. At yayaman talaga to ng bongga eh. Tama yung mga ginagawa niya eh. Tapos bigla ko nakita, nagpo-post ng ano. Ay nako, sablay. Sablay yun. 100% sablay yun. Eh yung sideline niya na yun, pinanggalingan ko yun. <laughs> Nag-join ako dun eh. Actually, may account ako dun eh. Hindi ko nga pinopromote yun eh. Yung isang token, yung isa e-commerce, alam ko yun. Yung isa tunog gulay. Yung isa tunog mura. <laughs> May account ako parehas dyan eh. Kaya hindi ko nga alam, hindi ko kasi pinopromote sa social media yan kasi ang mga downlines ko maguguluhan sa akin. Kasi networker ako eh. Hindi ko ipopost. Kailangan talaga solid utak ng tao mo. Kung ano ginagawa ni upline, kailangan gagawin nila. Solid. Buo. Sampalataya. Kaya makaka-attract ka ng maraming leaders. Pero kung ganyan ang nakikita, dahil yung pinopromote iba-iba, hindi ka lalapitan ng agila. Hindi ka lalapitan ng agila. Mismong agila maguguluhan sa'yo. Hindi ako sasama dyan.
Pato yan. Pato. Nakukuha niyo sana yung punto ko. Yung big picture kasi gusto kong makita nyo eh. Yung big picture, yung ultimate result ng isang networker. Yung kasi yung gusto kong makuha mo eh. Pero kung gusto mong small time income na networker, gawin mo yung ginagawa mo. Tuloy mo yan. Pag-promote ka ng dalawa, tatlong company, mag-promote ka ng iba't ibang online business, okay yan. Small time lang pala gusto mong income eh. Pero kung gusto mong makuha yung ultimate result sa isang networking, yung tipong kaya mo nang kumita ng, alam mo na ibig sabihin, yung talagang sagad ng income, malakihan. Guys, andyan na sa'yo ang skills. Nandyan na lahat sa'yo. Diskarte na lang ang kulang. Pagka may mali kang diskarte, sablay. Kaya minsan may tinatawag tayong mentor eh. Minsan nagpapamentor dapat tayo eh. Bawat galaw mo, tatanungin mo muna kay mentor, tama ba to mentor? Kasi kung ganyan, hindi ka pa successful pero hindi ka nagpapamentor, malabo kang umangat pag hindi ka nagpa-mentor. Magpapamentor ka dapat doon sa successful. Successful. Mamimili ka ng tamang mentor. Kasi hindi ka pa nakakaangat eh. Hindi mo pa nakukuha yung ultimate success mo eh. Tapos gusto mo sariling diskarte pa rin. Lagi kang hahanap ng mentor na nakarating na doon sa gusto mong puntahan. Ulitin ko ah. Lagi kang hahanap ng mentor na nakarating na doon sa gusto mong puntahan. Pumili ka lang. Pumili ka. Merong fake, merong real mentor. Ako kasi, may mentor ako eh. May mentor kasi ako. Oo. Dati kasi hindi ako nakikinig sa mentor. Ngayon, nakikinig na ako sa mentor. Tapos, kung ano yung natututunan ko sa kanya, kung ano yung sinasabi niya, pag sinabi niyang wag, wag. Pag sinabi niyang go, go. Ito gawin mo, ito gawin mo, wag mo tong gawin, wag mo tong gawin. Nakikinig ako sa mentor. Kaya, siguro, yun yung dahilan kung bakit ako umaangat ng konti dito sa LiveGood. Kasi may mentor po ako. Ngayon, kung gusto mong umangat, hanap ka ng mentor. Yung successful. Na talagang alam mong kaya kang dalhin sa pupuntahan mo. Kasi nakarating na siya dun sa gusto mong puntahan. Okay, so siguro yun lang. Kasi ito, yung vlog na to, ginawa ko to kasi concern lang po ako. Concern ako sa inyo. Gusto ko matuto kayo. Gusto ko makuha niyo yung success sa MLM, makuha niyo yung success sa LiveGood. Kasi marami bulag, marami ignorante. Hindi nila alam kung tama ba yung ginagawa nila o mali. Wala silang alam. Sunod lang sila ng sunod sa mga fake mentor. Ulitin ko ha. Ako may mentor din ako eh.
Hanap ka ng mentor. Ako may mentor ako eh. Doon ako nakinig sa mentor ko bago ako magdesisyon. Minsan may nakahanap akong fake na mentor, nahanap ko yung hanggang sa natuklasan ko yung pinaka legit na mentor. Doon ako sumusunod ngayon. So, kaya siguro kahit papaano, naintindihan ko. Tapos ako mismo napatunayan ko na tama yung mga turo ng mentor ko kasi nagmamanifest yung ano eh. Nagmanifest na po sa resulta yung mga tinuro sa akin ng mentor ko. Nagmamanifest na po ngayon sa result. Na-enjoy ko na, na-harvest ko na yung bunga ng mga turo niya. Ako, sineshare ko lang sa inyo. Hindi naman sinasabing ako maging mentor nyo. Sineshare ko lang sa inyo na meron akong sinusunod na mentor at sineshare ko lang sa inyo kung ano yung mga natutunan ko doon sa mentor ko na kung saan naman natutunan ko at napatunayan ko na siya. Na-prove ko na siya at na-convert na po natin sa result yung mga aral na natutunan natin, na-convert na natin sa result yan. Kaya konkretong-konkreto na po yan para sa akin. Okay, so marami pong salamat. Siguro yun lang. Huwag kayo magagalit sa akin kasi gusto ko lang talaga kayong kung talagang ayaw nyong maniwala, wala naman ako magagawa dun. Huwag na lang kayong magalit. Ituloy nyo na lang yung ginagawa nyo. Huwag ka na mag-comment na mali ako, tama ka. Huwag na, patunayan mo na lang. Ganun na lang gawin mo. Imbes na mag-comment ka dito na, hindi, mali, mali, mali ka, Coach Harold. Tama tong ginagawa namin. Imbes na magsalita ka ng ganyan guys, patunayan mo na lang. Kunin mo pangarap mo sa diskarte mo. Ganun na lang. Para wala na tayong habang usapan. Huwag ka na mag-depend. Huwag mo nang idepensa sarili mo. Huwag na. Patunayan mo na lang, gawa ka resulta. Kunin mo pangarap mo.